Every time na na-appreciate yung programa ginagawa namin, mas lalo pa po namin pinagbubutihan talaga. Kasi like sa Probinsyano, inabot siya ng 7 years. And ngayon, ang Batang Quiapo, magti 3 years na.
Batang Quiapo.
Kaya sobra kami nagpapasalamat talaga sa lahat ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa show.
Anong masasabi ko, nagpapasalamat ng maraming artista kasi parang nabibigyan sila ng trabaho through Batang Quiapo. Ano, yung mga
Siguro para sa akin po yun naman yung purpose ng show eh. Hindi lang para makapagbigay ng ligaya at inspirasyon sa mga manonood, kundi makatulong din po sa ating industriya na makapagbigay ng trabaho sa mga taong alam natin na nangangailangan ng tulong. At masaya ako dahil sa pamamagitan ng show na to, marami tayong natutulungan at nabibigyan ng pag-asa at yung mga maraming mga tao na gustong sumubok sa ganitong trabaho, nabibigyan din natin ng oportunidad na makapasok din dito.
At marami pa pang bagong karakter. Meron pa ba tayong abangan?
Nagsisimula pa lang, sabi ko nga, kung napanood niyo po ang simula ng Batang Quiapo ng pilot, ngayon pagpasok ng mga maraming artista, parang nagsisimula pa lang ulit kami, parang pilot pa rin yung ginagawa namin.
Ko, ang ngayon ginawa itong Star Awards sa Dolphy Theater, anong feeling na gigibain na to?
Actually, malungkot, napaka-sentimental kasi napakaraming magandang experience at napakaraming natutunan dito sa Dolphy Theater.
Totoo yun.
And then, hindi mo ma-explain pakiramdam, nakakalungkot. Pero sabi ko nga, at least nakapunta kami dito, nakapagpasalamat sa inyo sa pagbibigay niyo ng karangalang ito at part ang ABS-CBN at ang Dolphy Theater sa karangalang ito.
Kung anong feeling mo, no? Ang ganda ng tatak ng career mo, same thing with Julia, na pareho ang ganda ng mga career niyo. Anong feeling mo na
Masaya syempre talaga kasi ano, bilang mag-partner talagang ano, nagsusuportahan kami at talagang nagtutulungan kami sa bawat hakbang na ginagalawan namin. Kaya para sa kanya 'to, inaalay ko sa kanya.
Cox, ito na lang, papasok.